Ito, naglilimlim. Bumaba si Chickie. Chickie! Bumaba tong isa. Ang dami nang nililimliman nila. Si Princess to, ayan o. Tapos meron dito sa harap. Ayan o. Princess! Ayan o. Wala namang egg yung nililimliman mo, Princess. Dito ka. Ayan. Limliman mo sila lahat. Ayan. Lumabas kasi yung isa. Nasaan? <laughs> Ito si Prince. Ito si Princess lumabas. Ah, si Chickie pala. Kakain kasi si Chickie. Sasara muna natin. Okay lang yan, Chickie. Huwag ka munang pumasok. Baba ka muna dito. Kakain ka pa, Chickie. Yan o. Nabalik na yan. Gusto nang bumalik. Hindi ko na iistorbohin. Kain ka muna, Chickie. Baba na.